Magandang araw mga idol. So for today's video ay dito naman tayo sa ating tanim na ampalaya. Bibisitahin natin ngayon mga idol kasi mahigit na isang buwan ang ating ampalaya. Na mga idol, ang ating ampalaya, so mayroon na po na kunting putot. Ito po, iyan. So dito kanina kasi bago kami na nag-abuno sa ampalaya natin, nakita ko na mayroong bunga. So this imagine 33 days, no, after ang ating ampalaya, mayroon na po ang bunga. Ito po mga idol. So hindi to katulad dati na ang tinanim natin yung mga mahaba, super haba na ampalaya. So ang ating ampalaya ngayon mga idol ay ang variety nito mestiza. Kasi ang dating tinanim namin, maganda yung bunga niya, napakahaba yung bunga niya mga idol. Kaya lang ang diferensya doon ay maraming mga hindi namumunga. Yung term sa amin dito ay tinatawag na may sakit or lalaki na ampalaya. Ang dami niyang dahon, talbos, tapos maraming sanga, tapos hindi namumunga. Saka maliliit yung mga sanga niya, yung talbos niya. Eh kaya lumipat kami, bumalik kami sa mestiza. Ito na yung mga bunga ng ating ampalaya na sa loob ng 33 days mayroon na pong bunga. Yun, ito po mga idol. So ito po yung bunga ng ating ampalaya. Yan. So medyo may kalakihan na siya. Pero siyempre kapag bago pa yung ampalaya natin mga idol, pag una pa o primary fruits pa, ay hindi po makikita natin yung kasing laki, kasing haba. Kaya kapag una pa lang ang bunga sa ating ampalaya mga idol, ay talagang makikita natin yung maiksi, no? Maiksi at hindi masyadong malaki. So ayun po ay papakita ko sa inyo yung bunga na kaunti yun. Okay. So ayan ang bunga mga idol ay paunti pa lang, pailan-ilan pa lang. Pero makikita nyo parang kaunti pa lang talaga yung mga dahon ng ating ampalaya kasi mahigit pa lang isang buwan. So hindi pa nga na pruningan to eh. Pruning pa tayo. Ayan yung mga maliit. So Ito ay nagsisimula na talaga, hindi na to mapigilan mga idol, ay talagang bubunga na to. No? Kasi nakapagsimula na eh, itong bunga mga idol. Oh. Yan. So medyo matanda na nga eh. Malalaman mo kapag nasa tama ng edad yung ang ampalaya mga idol. So makikita natin yung kanyang layer nito sa balat. Kumbaga yung ano niya, yung shape ng balat niya dito po sa labas ay talagang tawag dito, hindi niya siya maliit yung ano, yung grano, kumbaga yung layer niya kapag masyado pang bata, maliit pa tong mga layer nito. Yan, ito, maliit pa yan. So kung matanda na siya ay malaki na ang layer. So ganyan po mga idol ang malalaman natin kung paano tingnan o makita ang edad ng ampalaya. Ito pa mga idol, yan. So bago kami talaga nag-abuno, yan mga idol, oh, abuno natin. Yan. Nag-abuno kami kasi ay tamang panahon na talaga na maaabunuhan siya. Para po na kasi umulan dito sa amin, medyo mas maganda kapag umuulan, mag-abuno tayo. Ito, yun yung bunga mga idol, oh. Yan. So pipitasin natin to, pero konti pa to, parang hindi ata ewan ko kung maabot to ng 2 kilo. Eh, ilan-ilan lang eh. 2 kilo ata o hindi pa ata ito. Yan. So pag magtapos na to, pag masimula na ito mga idol, pag halimbawa napitasan na to yung primary talaga na pag ano harvest, oh, sa ating bunga ng ating ampalaya ay sa susunod, tuloy-tuloy na yan, hindi na yan titigil hanggat tatanda yung ampalaya natin. Punta tayo dito mga idol. Ano pa dito? Yun talaga mga maliit pang iba yun mga idol, oh. Ay, ilan-ilan pa lang, yun oh. Yan, ilan pa yung mga bulaklak. Makikita nyo sa taas mga idol ay wala pa talagang ano, halos wala pang mga ampalaya na gumagapang sa taas, kaunti pa lamang. Pero nagsisimula na ang ating pamulaklak ng ating ampalaya at pagkakaroon ng putot. Yan o, sa nasasabi ko sa inyo mga idol ay ito po ay napakaliit. Oh, hindi po ito hahaba kapag ang ampalaya ay una pa lamang na bunga. So ganyan po ang mangyayari ng ating ampalaya mga idol. So siguro mga Mga last week of the month, no? Medyo madami-dami na matuloy-tuloy na yung pagkuha natin sa ating ampalaya, pag-harvest. Katulad nito, madadala na to mga idol. Kailang konti lang talaga ang ating bunga sa ating ampalaya, pero siguro maibenta natin to kasi sayang naman. Parang hindi naman maubos kasi kung kainin lang mga idol.
Huwag natin hayaan
Yan. So, yun po masasabi natin sa patungkol po dito sa ating ampalaya mga idol.
mga damo.
Ito pa oh. Yan. Ayan ang pinakadabis mga idol kapag tayo po ay nagtatanim. Oh, iba-ibang klase yung tinatanim natin. Hindi tayo magtanim sa isang klase lang, iisa lang, dalawa. Kasi minsan ay naiinip tayo maghintay, no? Pero kung marami yung tanim natin ay hindi mo aasahan yung iba, no? Doon ka naka-focus sa iba. Tapos ang iba, ano mo lang, bigyan mo lang ng pansin, alagaan mo lang, ay darating talaga ang panahon na bigla-bigla nang magbibigay sa iyo ng mga bunga ang iyong tinanim, no? So sabay-sabay na yung pagbigay ng bunga, hindi natin mamalayan ang ating ginagawa na bubunga na pala ang ating sinisikapan na mga halaman. Ayun na po mga idol, at yun lang po ang masasabi ko sa video na ito. Salamat po sa patuloy na panonood sa ating video. Ay salamat, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel, sa mga video na ina-upload natin na patungkol po sa pagtatanim. God bless po sa inyong lahat.